Gilangasan kas tingog sa motor, anak. Kawa gibatasan anang drivera, anak. Uy, silingan ra man na nato, anak. Murag siniki to, anak, katong tingogas motor, anak. Kuwa gibatasan, anak. Yes, anak. So ayan guys, good morning. Happy Thursday, everyone. So today is August 14, 2025. Ayaw araw ngayon ng Huwebes, mga palangga. So this is a Puppy's update for today's episode, for today's morning. So ayan si Puppy, guys. Mayroong dumadaan na motorsiklo, mga palangga, na sobrang langgis ng tingog, guys. Sobrang napakalaki ng boses ng motorsiklo. Ayan, nagising bigla si Puppy. So to, anak. Sa to, anak. Paminawa. Ang motor, anak, murag nas ibabaw taman, anak. Oo, anak. Ayan, good morning once again. So mga palangga, maayong buntag. So ito po ang update ni Papi ngayong umaga. Ayan, katatapos ko lang po maligo, guys. Ayan. Katatapos ko lang po maligo, basang-basa pa ang aking buhok, mga palangga. So naliligo po ako ngayon, guys, kasi magpamasahe po ako. Sa kadahilanan po yung aking balikat dito, pati yung aking siko, guys, masakit pa din. So parang may nalisa na ugat dito, guys. Ako ni siyang ipahilot, mga palangga. So good morning, good morning. Happy Thursday. Kumusta po ang inyong Thursday dyan? Happy blessed Thursday to all of us. Ayan, I'm praying, guys, na bigyan po tayo ng malulusog na pangangatawan at maraming blessing sa ating mahal na Panginoong Hesus. So good morning, good morning. Saludo sa mga lahat na nanonood ng aming video ni Papi. Mwah. I love you all, mga palangga. So this is Papi's update. So hindi pa masyadong mainit ngayon, guys, sa loob ng bahay. So ayan, huwag po kayong mag-alala. Morning, afternoon, and evening. Magkukuha po ako ng mga videos ni Papi. Mwah.
Yan po si Puppy, mga palangga. Natulog ulit siya, guys. Natutulog si Puppy. Yan. Good morning, good morning. Kumusta po ang ating morning, mga palangga? Yan, happy, happy blessed Thursday sa atong tanan. As usual, nandito pa din kami sa loob ng bahay. So, yung mga content ko, mga palangga, everyday. So, puro na mga presko ang content nako, mga palangga, everyday. Everyday, magkukuha ako ng maraming video ni Puppy, guys. Morning, afternoon, and evening. So, ipapakita ko po sa inyo, mga palangga, si Puppy. Ang inyong iniidolong aso, kung anong ginagawa niya dito sa bahay at ganun din sa tindahan at sa labas ng bahay. So, hindi pa kami nakapunta sa bundok at sa kaingin, guys, sa kadahilanan po. Araw-araw dito umuulan. At the same time, mayroong mga asong gala. Yung mga baliw na aso, guys, na mangangagat bigla. Yun ang kinatatakutan ko, mga palangga, pag lumalabas ako. So, mas mabuti, mas mainam, guys, na dito lang kami magkukuha ng video ni Puppy sa loob ng bahay. Every day, ganon din sa tindahan at sa labas. So, dito lang kami magko-content ni Puppy, mga palangga. Sana po hindi po kayo magsawang manunood. Thank you for watching. I love you all. Happy blessed Thursday.